Tandaan po, pag hindi mo pinaghandaan ang pagtanda mo at nakikituloy ka na lang sa mga anak mo, pwede kang makarinig ng hindi mo gustong mga salita. At ito ang totoo, pag nakakarinig ka ng hindi mo gusto, hindi pa pwede hindi ka masaktan. Totoo po ba yun? Pag nakakarinig ka ng hindi mo gusto, pwede, hindi pwede hindi ka magdangdang. At hindi pa pwede hindi ka mag-isip na umalis. Ang problema, kung wala kang pera, saan ka pupunta? Saan ka pupulutin? Paano mo gagawin yung gusto mong umalis kung wala kang pera? Mapipilitan kang magtiis ng sakit ng kalooban. Mapipilitan ka na tiisin na lang yung naririnig mo na masakit sa mga anak mo o sa manugang mo. Alam niyo po, importante na napaghahandaan natin yung ating pagtanda. Kasi nga, habang tinitiis mo yung mga masasakit na naririnig mo, nauubos yung panahon mo na hindi mo nai-enjoy yung pagtanda mo. At malungkot yun na kukunti na nga lang ang panahon mo, hindi mo pa ma-enjoy yung pagtanda mo.